Ayan, good morning po sa ating lahat, mga kalangga. Ayan, sa ngayon po, ano, inabutan kami ng ulan ni Amor. Ayan siya. Ayan. Siya po kasi merong kwan, merong, ayan, oh, doble-doble. Kaya lang ako wala. Grabe po ulan na, mga kalangga, inabot tayo dito. Ayan, nakisilong na muna po tayo dito para palipasin natin kaunti. Ay, shoutout po sa lahat, mga kalangga dyan at sa lahat ng mga sumusuporta, maraming salamat po. Sa ngayon po pala, ano, papunta po kami ngayon sa ating pinapagawang bahay kay Tatay Joseph at kay Nanay Yolanda. So, samahan niyo po, mga kalangga, kami. At sa lahat po ng mga gustong, ayun, gusto pong tumulong pa po, ano, sa ating mga ginagawang pabahay, ano, please po, suportahan po natin dahil alam ko, <laughs> kulang na kulang po yung ating budget, mga kalangga. Kasi po, ang hawak lang po natin ay higit na 20K lang po. Ngayon eh, unang bagsak pa lang kahapon ay naka-10,000 agad tayo. Kasi yung sa labor at saka yung sa materyales. At sigurado ngayon na meron na naman yon. Ayan. Sa lahat ng mga gustong tumulong po, mga kalangga, ano, pakikuha na lang po yung ating pong GCash, nandiyan po sa unahan natin. Ayan, maraming salamat po. Yan po yung aking GCash number. At sa lahat po ng mga gusto magpapakuan sa account, ayan, yung FB ko po, Mark Casimero, andyan na rin po yung makikita nyo po dyan. Ayan, maraming salamat po sa lahat, mga kalangga, at sana po, ano, suportahan po natin ang ating mga, ito pong adhikain ng Rosel Community. And maraming maraming po salamat. At nandito lang po kami para sa pagtulong sa ating mga kababayan sa araw-araw. Ayan, thank you po. At ngayon nagpapalipas muna tayo ng ulan. Grabe.
Siya yung taong tumutulong, hindi ka iiwanan. Sa oras na kailangan, hindi kayo pababayaan. Kaya samahan natin siya. Marios Vlog,
Siya yung taong tumutulong at hindi kayo iiwan. Marios Vlog ating samahan, siya ay tunay na kaibigan. Masipag yan na tao, hindi yan magbabago. Kaya mga kalangga, Marios Vlog laging nandito.
Maaasahan nyo sa pagtulong sa kapwa. Marios Vlog talagang may pagkusa, hindi magbabago. Yan si Kuya.
Ayan, no, grabe ulan. At nakabihis po tayo, mga kalangga. <laughs> Nagbihis kasi nabasa kami. Ayan, no. Ayan, nakabihis kami.
Kaya nagmukha ang talaga ako ng gamit sa motor. Yan, oh.
Sa mga bata.
Grabe. Buti nakasilong po tayo dito mga kalangga, o kami dalo lang dito.
Ano yung pantalon?
Ayan, pangatlong istasyon dahil maulan. <laughs> Nandito na naman tayo. Ayan, medyo malayo pa po yung ating pupuntahan mga kalangga. At medyo ito na rin tayo. Ito wala na, naubos na yung bisa natin. Ano? Okay ka lang? <laughs> Ayan o. Ayan, daga eh.
Basta na.
So ayan po mga kalangga, nandito na tayo. At talaga pong maulan sa ngayon, ano? Hindi maganda yung kwan. Oh! Grabe. Inulan talaga tayo, no? Umulan talaga. Oo. Ayan po. Walang dumating na graba?
Wala pa po.
Hindi sila nag-deliver?
Hindi ka nang gusto. Flooring na lang po sir.
Ha?
Flooring.
Ilang kubiko na yung dumating na kwan? May isa na ba?
Isa na po.
Isa pa lang?
Opo. Meron na rin yan. Yan. Pero ko lang yan. Pero lang yan.
Yan po, mayroon na tayong haligi. Ayan.
Saan yung ahas na?
Ha?
Saan yung ahas na dito? Yung ahas?
Sa taas ata yun?
Hmm?
Ano pa yung buhangin? Wala?
Wala pa po sir. Mahirap na magparang Obligon.
Ha?
Mahirap daw doon mahirap na magkuha.
Ay dapat pala kung ganun, di doon na lang ako kumuha. Kala ko kasi meron siya.
Ay, yung buhangin, mayroon.
Ilan na po yung buhangin na naibigay?
Isang kubiko pa lang yan, kakuha pa lang.
Isang kubiko.
Oo.
Nabayaran mo na po ba yon? Nabayaran mo na sa dalawang kubiko? Ay, pag binayaran kasi magsasabi. Kailan daw po niya ibibigay yung isang kubiko pa?
Mamaya,
Dapat pala doon na lang ako kumuha dahil available naman doon eh.
Dire-diretso.
O, dire-diretso. Tinulungan na nga natin siya. Tapos ano sabi ngayon, Kwan? Mahirap.
mahirap na magpalaw sa ilog.
Eh dapat hindi niya muna kinuha yung pera. Kung kinuha niya na po yung pera,
Opo, binigay ko na po yun.
ay kung may...
Ay, yung Orligon, wala na, mahirap na makukuha. Mahirap na yun. Sa ilog.
Kaya nga, ay nasa na siya.
Kaya ang buhangin, mayroon ang buhangin dyan.
Sabi mo po kung hindi niya kayang Kwan, kung yan lang.
Mayroon daw buhangin.
Ha?
Mayroon daw buhangin.
Yung buhangin mayroon, yung Orligon.
Nasaan nga? Wala pa po isang kubi.
Isang kubi ko pa lang yan.
Oo nga.
Dadalhin man yun. Yung ilong mo.
Dadalhin ko yan yun. Pakot pa lang.
Asan yung isang maliit?
Pagiliran.
Ha?
Pagiliran.
Ah, hindi siya. <laughs> Sumakit ang tagilid. <laughs>
Ayan po mga kalang. Kuya, alam mo na yung kwan dyan, ano, kung saan yung bintana, ano? Ayan, alam. Sige po. O sige, ikaw na bahala.
Ayun naman ang iba.
Kasi yung mga pinagawa namin noon dati, mga walang bintana, ay siguro. <laughs> Ayan po mga kalangga. Ayan.
Tapos ng ulan, naabutan.
Sa ngayon po, ano, pangalawang araw po dito ngayon sa ating pinapagawa. Pangalawang araw. At dalawa lang naman po yung ating panday. Hindi po tayo pwedeng kumuha ng marami. Wala po tayong sapat na budget mga kalangga. At dito po talagang tipid-tipid po tayo sa ating kwan, sa ating pong materyales. Pero tama po, kailangan na kahit tipid tayo pero maganda po yung gawa. Ayan. Malaki rin pala to. Ngayon po ano, maulan talaga mga kalangga. Grabe ang ulan ngayon. Ganito pala ito. Meron pala talagang ganito para sa doon kakapit yung concrete. Ayan no.
Mm. Mm.
Nasandad
Ha?
Nasandad ka na.
Eh, yan. So ngayon po mga kalangga, no, alis na muna po tayo dito. At meron po tayong pupuntahan at patuloy po yung ating paggawa dito. Kumustahin natin itong dalawa mga kalangga. Ayan o, grabe ulan talaga dito.
Sir, kain ako.
O sige po, sige kain lang. Ano, kumusta na kayo dito?
Ito po. Gulay ako ng puso.
Okay. Pa?
Nagluto po ako ng gulay na puso.
Ayun, gulay-gulay lang kayo. Masarap yan. Ano yan?
Mamakuha sana ako, napula naman.
Kuha na po dahil maulan talaga, ano?
Ako pupunin ka.
Ayan. Naka-apat na pasal. Apat na sila. Ayan.
Ay.
Yung kuha nila dito, Tay Joseph, yung anong oras sila nagsisimula dito?
Ah.
80,
7. Tapos hanggang anong oras?
4,
7 hanggang alas 4. Eh, tama naman. Eh, sa tanghali po, anong lunch time nila?
alas 12:30, alas 12:30,
Ha? 12:30? Tapos hanggang
alauna.
okay lang naman. Ano yan?
Mga puso wala pa nga
Yung gamot ko.
Ah, gamot na naman.
pagkakaiba-iba.
<laughs> Sige po, alis muna kami. At ay mo mga kalangga, oh, grabe ulan. Ano ba yan?
Bibigyan ng sahod tapos, ayan, meron kaming kasama, ayaw magpaiwan, oh. Punta na yung anak niya. Ang hayop. Kasi,
So, bumalik po tayo ngayong hapon mga kalangga. Ay, ayan po, nandito na tayo. Buti po ano, walang ulan gaano kanina. Grabe ang ulan kapapasok. Katatapos lang ng ulan ngayon. Grabe. Ayan po. Wala nang ahas. So ayan po mga kalangga, no? Kasama natin to. Ayan o, talagang hindi nagpapakuha niya si Tatyo. Ayan o. Oh.
Aray ko.
Ayan. Ayan, yan. Talaga may face mask din.
Hindi ko maitali eh.
Wow! Tachi! Oh! Ayan, si Tachi, charity vlogger po yan kasi. Ay, ano po, kumusta?
Lakad-lakad lang po.
Pamerienda na sila?
Ayan mo. Ilan pa yung simento? Ayan, apat na lang po yung simento.
Ayan po ano, hanggang dyan lang yan. Ayan pong kuan yan, hanggang dyan lang. Tapos yung sa taas, plywood na. Kaya na siguro po bukas ano, makuha na tayo ng mga kahoy. Yung dirty kitchen dito yung sa labas. Ayan po. Aba, malaki rin po ito sa kanila. Ito yung kwarto nila. Malaki na to. Bukas po ano, mag-order na tayo ng kahoy. Kasi yun na po yung kahoy, parang ang mamahal ng mga kahoy dito. Siyempre maraming kahoy din ang bibilhin dito, kahoy at saka plywood. Ayan oh.
Ay, ma'am, yung pala daw ano, yung pala daw Ornego, 900.
Buti naman po yung mag-asawa medyo gumaling na. Ayan, si tatay nandyan nag-aabang dito, siya ang bantay dito. Ayan Ayan po mga kalangga, yan po ang ating update ngayon dito sa pinapagawa nating bahay. At ngayon po ano, pangalawang araw pa lang po dito sa ating pinapagawang bahay. At sa lahat po ng mga sumusuporta mga kalangga, ayan po, maraming maraming po salamat sa inyong lahat. At sana po maraming salamat po sa inyong tiwala. Ayan, sa lahat po ng mga tumutulong sa ating pabahay dito, maraming salamat po. At sa lahat po ng mga gusto pa magpaabot, ano po, welcome na welcome po <laughs> mga kalangga dahil marami pa po tayong bibilhin dito. At ngayon nga po ano, medyo kuwan po, bukas baka makabili na naman tayo ng mga materyales. Ayan. Thank you po sa lahat mga kalangga at maraming salamat. At sa mga hindi po nag i-skip ng ads, ano po, maraming salamat po sa inyo lahat. At paki-like and share po mga kalangga itong ating video. Ayan, bago po tayo umalis, ano, i-like and share po natin ang video. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Thank you po muna. Hanggang dito na lang na muna. Abangan nyo po yung susunod na part 3 natin. Ito po ay part 2 pa.